Hi! It's bonding time again. Mga kapinagpala, sa ating harapan ay may magandang cactus. Paano magparami ng coral cactus? Until now, hindi ko alam ang pangalan nito. Hindi ko alam ang ID niya. Pero tawagin natin siyang coral cactus kasi mukha siyang coral eh. Sana meron dyan sa inyo na marunong at alam ang ID nito. Please comment below at pasasalamatan ko kayo. Ito ay isa sa mga cactus sa likod na gustong-gusto ng mga tao. At pag nilagay mo to sa lupa, lumalaki siya na parang bouquet. Meron ako nito sa malaking paso. Pero hindi ko madala dito kasi napakabigat. Paano magparami nito? Tuturuan ko kayo. Kailangan lang, siguro mas maganda kung meron kang gloves. Pero ako, hindi lang ako talaga mahilig sa gloves. At hindi ko feel ang halaman pag meron akong gloves. So, ang gagawin natin ngayon ay magka-cut, magpuputol ng ating itatanim. Ang kailangan mo rito ay cutter na malinis. Ito'y bagong palit ko lang. So, hindi ko kailangan lagyan ng alcohol or probably kailangan mo ng itong cutter na ito. Simulan na tayo. Ikaw na ang bahalang mag-decide kung ano ang pipiliin mong puputulin. Madali lang naman siyang putulin. Look. Ayan, medyo madagta lang. Let's get one. Sisirain natin ito. Ito yung ating pararamihin. 2. 3.
4. Ito maliit pa, bata pa, bagong labas lang. So, sayang i-cut. Hintayin natin lumaki siya bago natin siya putulin. Pero pwede rin namang maliliit. Kung matyaga ka, pwede natin putulin ito. Maliit lang. Mabilis din ito tumubo. Okay? So, parang wala na akong mapili. Masyadong naka-coral na siya, naka-bouquet. Hintayin natin na merong mag-protrude na medyo may slender na stem at pwede nating i-cut. Set aside natin. Ang gagawin natin ay ilagay natin ito sa tray o kahit anong lalagyan, and then patutuyuin natin for around 3 days. Sa loob ng 3 araw, patutuyuin natin siya. Air dry. Huwag mong patuyuin sa init ng araw. Kailangan air dry lang. At after 3 days, pwede mo na siyang itanim. Ang tinataniman ko nito ay mixed soil. Hindi na ako gumagamit ng mga potting mix na pang-cactus. Mixed soil lang. Lahat ito ay mixed soil lang. By the way, dito sa coral cactus, meron din ditong panira eh. Ang panira nito ay ganito. Pag nakakita ka ng ganito na tumutubo, kailangan putulin mo kaagad. Ito, oh, 1, 2, 3. May tatlong corners. Ang tawag dito ay wild. So, ito yung wild. Hindi na siya maganda pag tumubo. Maganda siyang tignan kung puro ganito lang. Pero hindi na siya coral cactus. So, tinatanggal namin ito. Pero, hindi ko rin siya tinatapon. Tinatanim ko because sometimes, pag lumaki siya, may lumalabas na coral cactus sa ibabaw. Kaya ang ganda rin yan tignan. So, itabi natin siya. Ito, napakaganda oh. Tignan natin kung meron pa tayong makuha na wild. Here, may isa pa.
Yan o. Ito, wild ito. 1, 2, 3. May 3 corners. So, inaalis ko kaagad yan. Pag mga 3 corners, yan ang wild. Masisira yung ganda ng inyong coral cactus. Yan. So, ngayon, ang gagawin natin ay ipapakita ko sa inyo paano magtanim. Pero, yun nga, hindi pa natin siya napatuyo. Kailangan madry natin siya for 3 days. Para tumubo siya, hindi tayo natatakot na masira. Ito na yung bago kong tanim. Pero ito buhay na, marami na siyang ugat. Buhay na siya. Look, ang ganda, di ba? And soon, makikita mo, malaki na ito na parang bouquet. Ganito lang magtanim nito, simple lang. So, gagamit ako ng mixed soil. Here. Yan. Ngayon, hindi natin siya na-dry. So, para sigurado na siya ay tutubo, ganito ang gawin natin. I-dry muna natin siya. Ayan, dry na. At lagyan natin ng betadine. Ayan, parang sugat lang ni Ining. Lagyan natin ng betadine. Pagkatapos ng betadine, lalagyan natin ng anti-fungus. Yan, para siguradong hindi siya matutunaw. At pagkatapos, pwede na natin siyang itanim. Pag kayo ay maselan, siguraduhin nyo meron kayong gloves. Kasi masakit pag natusok kayo. Ako medyo sanay na, kaya pwedeng walang gloves. There you are. Ayan.
Try natin patigasin para hindi siya mahulog. Ano ang kulang? Kulang ay container na paglalagyan natin ng fertilizer. Fertilizer and anti-fungus. So, ilalagay natin siya dito sa likod, at the back. Wow. Nice. Nice, nice. Gandang tignan. Yan. Ngayon, dahil hindi natin siya na-dry, hindi natin siya pwedeng diligan. Don't water it. Otherwise, matutunaw ang iyong cactus. Siguro mga 1 week. Mga 1 week or 5 days. Huwag mo siya diligan. And then, ilagay mo na siya sa isang, probably sa bright shaded area muna. At pag after a week, diligan mo na siya, pwede mo na siyang i-expose outside para kahit umulan, hindi na siya matutunaw. Okay? So, here is our coral cactus. Ang ganda, di ba? So, meanwhile, itong iba ay patutuyuin muna natin. Okay. So, punta na tayo sa ating verse na babasahin for the day. Sa Book of Romans, chapter 12, verse 12, ito ang sinasabi, rejoicing in hope, patient in tribulation, and constant in prayer. Tatlo yon. Rejoicing in hope, number 2, patient in tribulation, and number 3, constant in prayer. Pag umaasa ka, masaya ka.
When you have hope in your heart, you are joyful. Masaya ka. Why? Merong nagsasabi sa'yo na, ay, maaabot mo rin ang gusto mo. Matatanggap mo rin ang hinihingi mo. You are very hopeful. So rejoice while you are hoping na dumating yung gusto mo sa buhay mo. And patient in tribulation. Habang naghihintay ka, habang umaasa ka, ang daming dumadating na pagsubok, tests, maraming dumadating na sisirain yung hope mo, guguluhin ang isip mo. Pero ang sabi ng ating binasa sa Bible, patient. Be patient in tribulation. So kahit anong pagsubok ang dumating, kahit anong problema ang dumating, kahit anong challenge ang dumating, be patient. Huwag sumuko. Kasalanan ng sumuko. Ang sumusuko ay walang nilaga. And number 3, constant in prayer. Yun ang maganda. Kahit anong sitwasyon mo, don't forget to pray. And never stop praying. Constant in prayer. Hindi yung pray ngayon, bukas wala na. Ang sabi ng ating binasa, constant in prayer. Tuloy, tuloy, tuloy na panalangin. Yung panalangin ba na hindi memorized? Yung panalangin na direct to the point. Yung kung anong gusto mo, yun ang sabihin mo sa Lord. Kung anong nasa puso mo, yun ang sabihin mo sa Lord. Nakikinig siya sa'yo. 24/7. Bukas ang opisina ng Panginoon at handang makinig sa sasabihin mo. Okay? So, Romans 12, verse 12. Okay, this is all for now. Bye, and see you again next week.